Sa Senado, pirmado na ang mga subpoena para sa 10 contractor na hindi sumipot sa nauna nitong pagdinig sa mga proyekto kontra baha. At sa gitna naman ng tangkang panunuhol sa isang congressman, sinabi ng isang senador na tila nakompromiso na ang mga district engineer ng DPWH. Nakatutok si Mav Gonzales.
Kakaiba raw ang nabistong tangkang panunuhol ng isang DPWH District Engineer kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Sabi ni Senador Ping Lacson, mga kontratista raw ang karaniwang nanunuhol, hindi opisyal ng DPWH.
This reinforces my theory do sa aking privilege speech na parang yung mga DPWH officials, at least at the district level, relegated na sila sa parang legmen or bagmen na mga powerful contractors. There must be a powerful contractor behind this and we have to find out.
Ayon kay Lacson, compromised na umano ang mga district engineer dahil mga kongresista rin ang nagla-lobby para malagay sila sa pwesto. Nauna nang sinabi ni Lacson na may 67 contractor congressmen pero hindi na raw niya inalam kung sino-sino ang mga ito. Tingin niya, dapat may kasuhan para tuldukan talaga ang mga anomalya sa flood control projects imbis na sibakin lang sa pwesto ang ilan.
Dapat huwag mag-stop dito sa ingay ngayon. The only logical conclusion that we all need to see, talaga merong maparusahan kasi otherwise, parang rigodon na naman tayo rito para tayong vicious cycle.
Si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Representative Joel Chua nagpasalamat dahil ipinagtanggol daw ni Leviste ang puri ng Kamara. Dapat aniya, sampahan ng DPWH ng kasong administratibo ang sangkot na district engineer habang gumugulong ang kasong kriminal. Nanawagan naman si Bacolod Lone District Representative Albee Benitez sa DOJ na ilagay sa whistleblower program ang mga empleyado ng DPWH na gustong tumestigo laban sa maanomalyang flood control project sa bansa. Dagdag ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, pwede imbestigahan ng House Infrastructure Committee ang alegasyon ng panunuhol at ipatawag ang mga sangkot na personalidad. Pero kung si House Committee on Human Rights Chair Representative Benny Abante ang tatanungin, dapat independent commission ang mag-imbestiga rito imbis na Kamara mismo.
Para may bias yan eh. Pag nag-imbestiga ang Kamara, paano yan? Kapag ang tinuro na mga members ng Kamara, gawin nating independent commission yan. Na talagang ang nakalagay dun sa loob, yung talagang mga kilala ng mga tao na talagang matapang, malinis, talagang no holds barred yan at walang sacred cows.
Sa Senado, pirmado na ni Senate President Chiz Escudero ang subpoena para sa 10 malalaking contractor sa flood control projects na hindi sumipot sa unang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.